Yun guys, may suha guys na parang ligaw guys.
Ang tanong, matamis ba?
Yun ang tanong kung matamis.
Ano, kunin natin?
Okay, saluin ko. Yeah.
Ah. Pwede, pwede na. Agaw tamis sa asim, ito masarap.
Pwede to guys, gamot sa high blood. Isang area guys. Yan. Ito boko. Oh, boko, yung nyug na talaga to panggata guys oh. Yan oh, medyo mataas din. Ilang piraso yan? Apat no? Yan. Yun, harangin mo, Choy.
May tagaharang kami guys, oh.
May tagaharang eh. Aso. Ayan.
Kala magkamali, baka.
<laughs> Pudpud ngipin mo pag na. Yun, harangan mo. Ayan, goods. So, dito na kami sa kabila guys.
Maniwala na ano eh.
Business lang. Ganun talaga.
Sabi ko eh, at least may ina-upload ka pero may inaantay-antay ka. Kahit pa paano.
Business yun.
Malay mo mag-click, sabi ko.
Ito, guyabano to oh.
Ano yun?
Ito.
Guyabano. Bah, may joke na naman ako sa guyabano. <laughs> Hindi, may joke na naman ako dyan.
May joke ka sa guyabano.
Guyabano. Marami akong sinubok na ano eh. Sa Reels, tol.
Oo.
Di ba ang dami akong video doon ng mga una pala isipan, di ba?
Oo.
Eh, hindi nagki-click masyado sa akin eh. Nung sinubukan ko yung mga pagpatawa na gano'n, ba, ang bilis, tol.
Yun ang kailangan ng tao eh, tawa eh.
Ha?
Yun ang kailangan ng tao, tawa.
Di ba ang bilis? Sabi ko, uy, mukhang ganado ako sa ganito ah. Ang dami kong sinubok doon, mga palaisipan. Magkulab-kulab tayo.
Oo, yun nga ang ano. Meron ako mga pang-joke dyan.
Yan.
Pagka may patapos mo na yung rabbit mo.
Oo. Tinigil na ako nun eh.
Kawawa yung rabbit eh.
Talaga, tol. Kaya lang, hindi pwedeng siya lang ang gawin ko eh. <laughs> Umaho naman sila Ate Marlene. Hindi naman nagbigay ng pangpapapa, ng pangpakain.
Yeah. Ay, itong iba.
Yun guys, may suha guys na parang ligaw guys.
Tubo lang yan. Ang tanong, matamis ba?
Yun ang tanong kung matamis.
Ano, kunin natin?
Guys, haluin ko.
Sige.
Dito. Hanap ako ng pisto.
Dali ito malaglag to kasi hinog na hinog na sigurado to.
Oo.
Oh.
Dalawang piraso. Ano guys ha.
Dilaw na dilaw na eh.
Sasaluin ko lang yan guys. Off camera na lang guys. Baka mapahiya ako eh. Salo ko guys. You know, ligaw na suha.
Ay, tatlo pala. May isa pa oh.
Tatlo ba?
Ayun isa oh.
Ayan.
Pero okay na yan. Tikman lang natin.
O sige, tikman. Oh. Baka mamaya makakasira ng <laughs> makakasira ng mundo. <laughs>
Baka mamaya mas maasim pa doon sa dala mong suka eh. Pero parang mabigat ah.
Oo nga, mabigat siya. Hinog na hinog na nga.
Pink sila.
Ha?
Pink din oh.
Pink. Mink nga, mink. Hindi, mink, pink, mink.
Mink. Kasama ng mayonet. <laughs>
Mink. Kaso ano siya no? May mga tama siya sa insekto.
Bukbukin. <laughs>
Bukbukin. Nakatago kasi siya din arawan.
Oh. Madami siyang pimples guys.
Dahil pimples guys. Ano kasi hindi nahilam usan guys eh.
<laughs> Wala to ano. Walang kojik na gamit to guys.
Wala. Hindi nakatingin ng Kojic.
Ah, pero parang matubig siya tol ah.
Ayun guys, kulay mink man ang kan guys.
Mm. Ah, matubig tol. Masabaw.
Daming prutas dito guys sa bundok guys. Mga ligaw. Ano yan eh?
Naligaw kasi to, hindi marunong umuwi guys.
Oh, <laughs> hindi marunong mag-commute.
Naligaw. Eh, nahiya magtanong.
Naglakad lang yan guys, eh, taga bukid.
<laughs>
Taga bukid guys, hindi nagtanong. Ayun tuloy.
Ah, matabaw nga tol ah.
Masabaw nga to. Matikman.
Sabi nila, mas masarap daw ang ligaw eh.
Masarap ang ligaw talaga.
Oo.
Oo.
Kaya subukan natin to.
Kaya sa nasa dumagat ang sarap. Nga.
Mm. Ah! Pwede na. Agaw tamis sa asim, ito masarap.
Pwede to guys, gamot sa high blood.
Basta may mga sipon to. Tamis sa asim. Sarap to may asin.
Pero hindi siya pait ano.
Oh, wala.
May iba na mapait eh.
Hmm.
Oh.
Busog pa kasi ako eh. Dalhin na lang natin to.
Ito matamis dito. Eh.
Alin?
Natin baka may bunga to pala.
Ano yan?
Itong videohan mo. Ito.
Ano ba yan? Santol?
Suwa din.
May suwa ba dyan?
Oo. Eh no, ito yung matamis. Ito yung binibenta ko sa baba.
Ah guys, may suwa daw dito guys eh. Yung binibenta niya sa baba.
Ito. Ito ang kulay ano? Kulay mink.
Oo nga, may yan.
Tama ng kulay mayonet. May bunga pa to. Ayun oh. Ilang bunga ito.
Ba't di ko nakita eh kanina? Wala na eh.
Isa na lang. Ayun oh. Buti may isa pa.
Ah, tulis na paningin, hindi ko nakikita eh.
Ayun sa dulo.
Yun guys, suha guys. So up, up ka mo lang guys. Ah, mapupuno na to guys.
Isa na.
Hindi ko nga nakikita eh, dahon na nakikita ko eh. Eh, inakyat na guys. Medyo malayo kasi guys eh.
Ayaw madada sa ano eh. Santong dasalan guys eh. Gusto pa sa santong paspasan eh.
Ayan guys, may tao sa taas guys ha. Tao yan guys, hindi unggoy.
Unggoy ito guys.
<laughs> Tao yan guys, tao.
Kaya lang, bandang huli, lumipat yung buntot sa harap.
<laughs> Nausog kasi yan guys, kaya ang buntot na sa harap.
Tol, bantayan mo tol.
Sige.
Pag gumulong pa, nag-iisa na nga lang, mawala pa.
Titoy, halika, salo tayo.
Ayan oh.
Sige.
Oh.
Oh.
Yun na. Abuti sa pantay dumaan.
Sa kabila dumaan eh.
Wala na tol.
Wala na. Ay, maganda to siya no. Maano yung balat niya.
Manipis lang yan.
Oo. Bitak na siya agad eh.
Saka ano, kulay pink yan tol.
Kulay mink.
Matamis yan.
Kulay mink guys.
Matamis yan tol, pag sinawsaw sa asukal. <laughs>
Yan guys, kulay mink niya ng ano guys. Kulay mink.
Sabi mo, matamis to guys eh.
Yan matamis guys oh.
Lalo na pag sinawsaw sa asukal. <laughs>
Oh guys, suha oh. Magandang suha, nature lang. Walang spray. Kulay mink yan guys, kulay mink.
Wala yan. Natural, biggest na natural talaga. Pwede na tol.
Ha? Ayun na guys, nabinalatan na guys yung kulay mink na ano. Kulay mink na suwa. Kulay mink nga guys oh.
Mink na mink to guys.
Yan oh. Kulay mink nga.
Ang nipis ng balat niya.
Ayan guys, yung suha na yan guys, maliit tingnan. Pero pag nabalatan siya guys, lumalaki. Ayan.
Oh, ganda ng laman nito.
Ganda ng ano guys oh. Kulay mink nga talaga guys.
Mink na mink ito.
Ayan oh.
Oh, grabe.
Ay, oo nga no. Quality.
Tapos ang lalaki pa ng ano niya, butil.
Madagta pa siya.
Masabaw pa. Oh. Tilawan be. Mm. Ay guys.
Yan guys oh. Kulay mink na.
Kami.
Sarap talaga guys dito sa bundok guys. Kahit hindi na siya season guys. Wala nang season ngayon eh. Tapos na yung season ng suha. Pero meron tayo na kukuha dito sa ano, mga puno. Tamis guys. Lasang suha. Mm. Kita niyo yung pagkabalat guys oh. Ang ganda. Sarap. Tamis.
Sarap no?
Mm. Dito kaya ko umubos ng tatlo o apat. Pag ganito ka sa sarap na suha. Mm. Sarap. Kaya na guys yung isa natin guys oh. Susungkitin mo yan. Kibali apat yan dyan tol.
Ha?
Apat.
Ang liit eh.
Di, malalaki yan oh, yung buhay lang.
Ang buhay.
Yan dito, yung dalawa oh, malalaki yung dalawa. Tapos may nakapatong doon sa laya oh. Ay, isa lang pala yung nakapatong eh. Tatlo.
Wala, hindi pa ano yan.
Hindi pa ba?
Hindi pa.
Dalawa lang makukuha dyan pala.
Wala, wala makukuha.
Lugi sa isa no. Lugi sa dalawang kitan. Ayan guys, naghahanap pa ng munyog na maganda-ganda guys.
Yun sana oh.
Kaya ba yan?
Kaya parang hindi abot yung panungkit natin.
Tungtong sa santol.
Ay, ayoko. Delikado.
<laughs>
Kumano ba? Gumapang?
Oo.
Eh, wala kang ilagan doon. Baka ako makailag doon. <laughs> Talon. Sarap no?
Yan nasa kabila, oh, pantay lang oh, maba, man lang, malapit lang.
Pantay, bakit din yan dyan?
Eh dito manda magsimula ng sungkit. Yan oh, pantay lang ng gano'n. <laughs> Ayun oh, pantay lang eh. Ayan guys oh. Kabila guys. Napakabangin yan guys, yung pinuntahan ko kanina na sinalo yung suha. Kala nyo guys na patag yung pinuntahan ko. Bangin yan guys. Ayan oh. Ang taas ng bangin yan. Oh. Ayan ang ilog sa baba guys oh. Diyan kami nangingilaw guys. Taas na bangin yan guys oh. Yan, diyan kami nangingilaw sa baba guys. Yan oh, may tubig diyan guys.
Yan. Diyan kami nangingilaw guys. So dito kami, diyan ako nakapwesto kanina guys, oh, sa may puno na yan guys oh. Yung puno na yan guys sa baba, ito. Yan ako nakapwesto kanina nagsalo ng suha. Naka-zoom in kasi guys eh. Ano, tingnan mo, layo niya guys. Bangin yan guys. You know? So ang pinakamarami dito pala na puno guys ay puno ng mangga at saka santol. Yan yung mga ligaw guys dito at saka yung puno ng mahogany. Mga marang, maraming mga marang guys, kaso maliliit yung puno.
Ano pala natin? Tali pala to.
Tali?
Oo.
Hindi ito yung tali, nakita ko kanina eh. Sandali guys, hanapin ko lang yung tali guys.